Pinayagan umano ng mga barko ng China ang isang barkong sibilyan ng Pilipinas upang maghatid ng mga supply sa BRP Sierra Madre at hinimok din umano ng China ang Pilipinas na makipagtulungan sa kanila para sama-sama umanong pangasiwaan ang sitwasyong pangdagat. Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita, nakipagtulungan sa mga militar ang dating miyembro ng NPA kung saan itinuro nito sa mga sundalo ang mga taguan ng mga armas ng NPA sa kabundukan. Samantala, alamin din mamaya ang update sa patuloy na balikatan exercise sa pagitan ng mga militar ng Amerika at Pilipinas. Nagpadala ang Pilipinas ng isang barkong sibilyan upang maghatid ng mga supply sa nakaground na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal. Sa panahon ng misyon, ang China Coast Guard ay nagsagawa umano ng pagtatanong upang kumpirmahin kung ano ang sadya ng barko ng Pilipinas at kung ano ang mga daladala nito at patuloy na minomonitor ang sasakyang pangdagat ng Pilipinas. Sa isang pahayag na inilabas ng China kahapon, sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na si Liu Dejun na pinayagan umano ng China ang isang barkong sibilyan ng Pilipinas upang maghatid ng mga supply sa iligal umanong nakaground na barko sa kanilang teritoryo. Binigyang diin ni Liu Dejun na umaasa umano ang China na tutuparin ng Pilipinas ang mga pangako nito at hinimok ang Pilipinas na makipagtulungan umano sa China para magkatuwang o sama-sama na pangasiwaan at kontrolin ang sitwasyong pangdagat. Dagdag pa nito, ang China Coast Guard ay patuloy na magsasagawa umano ng mga aktibidad sa pagpapatupad ng batas sa Bajo de Masinloc kabilang ang Ayungin Shoal at sa mga nakapalibot na tubig alinsunod umano sa kanilang mga batas. Sa post naman ng Armed Forces of the Philippines ay matagumpay umano ang kanilang resupply mission sa Ayungin Shoal, ngunit ayon naman sa China ay naging matagumpay lamang umano ito dahil kanila umanong inaprubahan.
船只，这里是中国海警33东两线。
At sa ibang balita naman, inihayag ng Tanay Headquarters 2nd Infantry Division ng Philippine Army kahapon na nasamsam ng mga tropa nito ang mga malalaking taguan ng armas ng New People's Army o NPA sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Sa isang pahayag sa media kahapon, sinabi ng tagapagsalita ng 2nd ID na si Lieutenant Colonel Jeffrex Molina na nakuha umano ng mga sundalo mula sa 16th Infantry Battalion sa ilalim ng 201st Infantry Brigade ang taguan ng mga armas ng NPA sa Barangay Iksaba sa tulong ng mga dating miyembro ng grupo.
Ang nadiskubre umanong taguan sa gubat ay naglalaman ng mga Ultimax Light Machine Gun, isang M653 rifle, isang M16 rifle, pitong M16A1 rifle, 14 na magazine, 16 na hand grenades, dalawang rolyo ng detonating cord, 4,200 rounds ng 5.56 mm na live ammunition at 700 na bala ng 7.62 mm live ammunition. Sinabi naman ni 2nd Infantry Division Commander Major General Cirilio Balauro na ang pag-recover ay nagpapakita ng kooperasyon sa pagitan ng mga puwersa ng gobyerno, mga dating rebelde at lokal na komunidad. Ang patuloy na pagbawi ng mga gamit pangdigma ng mga terorista ay patuloy na nagpapahina sa kakayahan ng operasyon ng teroristang NPA sa Southern Luzon. At sa ibang balita naman, ang mga militar ng Amerika at Pilipinas ay nagsagawa ng Combined Joint Logistic Over the Shore Operation sa pampang ng Dingalan para sa personal na insight tungkol sa naval logistic integration at operational readiness gamit ang mga logistic vessel ng US Navy at ang matikas na Philippine Navy vessel na 1972 BRP Waray. Layo ng Combined Joint Logistic Over the Shore na mapahusay ang mga magkasanib na logistical na kakayahan ng sasakyang pangdagat, mga functionality ng pagpapatakbo nito at ang partikular na aplikasyon ng mga interoperability na kasanayan sa isang maritime na kapaligiran. Ang aktibidad na ito ay nagpatibay ng mga pangmatagalang layunin ng pagbuo ng isang responsive, resilient at isang postura ng pagtatanggol sa rehiyon sa pamamagitan ng Balikatan Exercise.
Cavite. Yeah. Ako yung translator nila, ang mekaniko ng buong barko dito sa barko nila. Yeah, same kami. Yeah.